Andito kami ngayon sa Rosa.
Ay! Ay! Video ba yan?
Video yan eh, pakalamero kayo eh. Nag-aabang kami. Saglit! Ako host eh.
Hello!
<laughs>
Hindi siya makahinga!
Nag-aabang kami ngayon ng teka lang! Paalis na. <laughs> Hero! Iiskabahin ko kayo. Naghihintay kami ngayon dito para pagpunta sa ABS-CBN sa may show. Ang lapit masyado. <laughs>
Bugs! Bugs!
Sa showtime.
Bugs! Sabay, sabay.
Ngayon kasama ko yung mga kaklase ko, mga bakula.
Bugs! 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 Wah!
At may naispatang kami isang malaking namuong pawis. Mamaya-maya eh, mangangamoy yan sa studio. Andun banda.
Ayan.
Ganda nga ng buhok niya, bagong plancha.
Ay, nakalimutan ni Ma'am magpadala ng gas mask, no?
<laughs> At ito lang ang isang problema namin bago kami umalis eh. Itong puta na yung babaeng to, sumakay-sakay agad. Busit ka.
Fuck you ko!
Uy, saan yun?
Ay, sorry, nagsalita ang bad words.
Kaya ayun.
Sorry.
Andito pa nag-aabang yung ibang classmate ko.
Saan yung clip ko? Ay,
Para sila nag-aantay ng NFA rice.
Uy, kaway naman kayo sa camera.
Kaway naman kayo, kaway, kaway.
Camera! Kay Kuya Well ba yan?
Ah.
Vice Ganda! Vice Ganda!
Sir! Sir!
Sir!
Wala akong clip.
Hindi natin makita ngayon si Squidward.
Sino yun?
Sayang.
Kuna mo pre, iba natin classmate.
Patawag yung...
Pwera si Romeo ang bawo. Ito nga. Miss, excited ka na ba pumunta ng showtime?
Hindi kaya.
Excited
Oo nga, hindi ka halata eh. Ayun si ma'am.